Abal mo, uh, Bombo Bing, ang uh, legal term nga restitution, ang pagbalik, no, sang isa ka sang corpus delicti, no, ang uh, ang body of the crime. Like for example, kung may ara kita sang theft, uh, robbery, malversation, siyempre ang uh, body of the crime sina atong mga ang kwarta, no, nga ginkawat.
Mm. Mm.
Uh, so i-restitute ina siya, so ibalik didto sa ginkawatan ang imo nga ginkawat.
Mm.
So ang magnanakaw ay may obligasyon para sa pag-restitute, no, pagbalik sang iya ginkawat, no.
Mm.
So in this case, ang ginkawatan ang gobyerno. So ang restitution, uh, isa ina ka uh, isa ka order, no, especially kung tapos na ang hearing, kay ina sa, sa civil aspect ina siya, uh, Bombo Bing, no.
Mm.
Uh, kung nangawat ka, uh, maskin may criminal liability ka na, may liability ka na, may ara pa gyapon sang civil liability to uh, restitute, to return atong uh, ginkawat nimo.